Good boy. Pero talaga yung personality para sa akin sa kanya, para sa palabas. Kasi hindi ko masasabi ano yung itsura niya kapag bad boy. Which is bad boy siya doon at good boy doon.
Thank you. Boy, kamusta yung dalawa si Dancel at si Pete?
Hindi, actually, hindi rin kami kasi masyado nagkaka-eksena. Actually, may eksena lang talaga ako, binili lang nila ako. Na actually, nakikita ko naman na hindi naman kasi sila pare-parehas nga ng atake dito. Kumbaga iba-iba nga sila. Katulad nga po na sinabi ko, katulad si Ricci, si Dancel. Si Dancel naman po, nung napanood ko yung trailer na yung Otlum, mga ganun-ganun siya, nabigay niya naman po yun. Nabigay niya naman kung ano ang dapat na ibigay. At si Ricci naman po, ako, wala yan.
Mukhang close na close kayo.
Pwede kayo. Ako po kasi, hindi naman po mahirap katrabaho din talaga. Kumbaga gusto ko talaga lahat, kaibigan ko. Kumbaga yun lang din talaga mai-share ko sa inyo eh. Yun na lang din mai-share ko sa kanila na madali ako maging katrabaho, huwag kayong mag-alala. Kumbaga kung ano kayo, gawin nyo lang. Dito lang ako. Happy lang ako. Yun lang.
And of course, who could be the best person to answer how these two newcomers delivered? Of course, our director. Hindi, yun, sasagot yun.
Hindi, kasi ako kasi ang ano ko sa buhay is yung kung ano yung meron ka, yun yung ilalabas. Hindi tayo mamimilit ng sobra-sobra. So sa akin, the mere fact na nakatapos kami ng pelikula, happy-happy ako. Sabihin nakadeliver sila. Tsaka ayoko rin kasi sila rin may masabi. So parang lahat kami nagtutulungan kung ano pwedeng gawin para sa isa, gagawin namin para makatulong sa kasama.
First acting. Like what I said, sobrang, sobrang thankful po ako. Experience wise, sobrang nag-learn ako, sobrang dami ko natutunan, especially first movie ko to. So, yun, and sobrang open ko talaga sa learning. So, not just here, kahit sa ibang aspects ng buhay ko, open ako dun sa mga nagsasabi sa akin. I know, meron rin naman akong bashers. So, yung sinasabi nila, I don't really take it as a negative thing. Iniisip ko yung ano yung message nila or ano ba yung gusto nila iparating sa akin. So baka naman talaga mali ako. Tatry ko na lang rin na baguhin kung ano man yung gusto nilang para iparating sa akin. Hindi ako perfect. So I know really kung ano yung dapat kong gawin. So I've decided to, syempre, listen to yung mga mas nakakatanda sa akin.
Pero nung sumasalang ka na ba, first taping day, kinakabahan, nangangapa?
Syempre, ando dun po yung kaba. <coughs> Ando dun yung kaba. Ando dun yung pagkapa. Syempre, kami ni Dazzle, second time namin mag-meet doon. So, yeah, kami yung nag-uusap talaga kasi kami yung mag-best friend sa movie. And then, kami yung parehong bago lang. So, yes, we are trying to parang step up in a way. Though, I know na for sure, kukulangin talaga kami kasi yung experience isn't there.
Right.
Experience is very important in every way kasi yun talaga yung mag-guide sa tao on how to handle things.
Ano mas masaya, basketball o making movies?
Both, I enjoy doing both. Pero syempre, mas into basketball ako and dito talaga ako lumaki. So,
Are you excited to play na for UP next
how excited am I? Sobra, sobra excited ako. Watching them play.
Nagigigil ka ba nung ano?
Syempre, ano dun yung gigil, pero kasi I've seen the boys work the whole summer, the whole year. I was with them. So I trust them enough na kaya nilang i-handle yung ganung bagay.
Sa tingin mo ba next year, eh, UP na magcha-champion with you and Kobe on board?
I'm not really thinking of that future. Ako kasi ever since La Salle pa lang, ang natutunan ko dun sa mga kuyas ko rin, take every game, take one game at a time. So, iniisip namin talaga doon, ano ba yung next game namin, ano yung gagawin namin dito. Kasi what if isipin namin yung, let's say, finals agad. What if hindi kami umabot ng finals? Kasi natatalo kami on the way dun sa iniisip namin. So, ganun talaga. Ngayon, basta mag-enjoy kami together, maglaro kami as a team, mag-gel kami as a team and magkaintindihan kami. Gawin namin yung best namin. Happy ako dun sa magiging outcome, no matter what.
Alan?
Yung bash ba, ano yung pinakamatinding bash na na-receive mo na Oo, pinakamasakit na how you take
Pinakamasakit.
For me, basta kasama yung family ko.
it?
Kasi what I am doing is, syempre, I'll take the blame. Kasi ako yung gumawa nun, not my family. <coughs> So, yun, you can tell everything naman to me straight up. I'm very open. I don't really hate people for telling me na I did something wrong kasi I'm not perfect talaga. So, I'm really open to open opinions.
Tuloy-tuloy na ba yung pag-aartista mo?
As of now, I'm trying to work on one movie pa. Pero if hindi ako mag-fit, I'm not sure if anong mangyayari. Pero yun, sana mag-work and then Next year kasi magfo-focus na rin ako on basketball talaga.
If given a chance, sino pa yung mga gusto mo makatrabaho? Especially yung mga girls na gusto mo maka-love team, yeah.
Love team, love team.
Yung gusto ko maka-love team as of now, wala pa talaga.
Makatrabaho, kahit makatrabaho lang.
Open naman ako dyan. Gusto ko makatrabaho kahit extra lang talaga KathNiel kasi sobrang fan talaga ako ng KathNiel. Kahit ayoko maging part ng love triangle dahil I support talaga the love team. So I respect their love.
Gusto mo lang
Kahit maganda yung role na ikaw yung third.
Kahit maganda yung role, basta doon lang ako sa extra kasi yun, ando doon yung
Gusto mo lang makasama.
Parang friend lang ni...
kapag idol mo, hindi ka talaga get into in between eh.
Or baka natatakot ka lang na mabash ng KathNiel?
Actually, sobrang fan talaga ako ng KathNiel ever since.
Okay.
Chi, anong pinagkapareho niyo or pinagkaiba nitong character mo dito sa OTLUM? Tsaka personality mo as a basketball player?
Sobrang
Charot.
different kasi in basketball, I really have to be like sobrang sobrang vocal. I have to try different things talaga kasi experience yan eh. So, importante yan. Pero dito, pag may gustong i-try yung barkada, parang ako yung nag-get in their way na, wag to, parang mali to eh, parang ganito to eh, parang ganyan. So, parang ako yung lumalabas sa parang KJ sa barkada, which is not really my personality.
Oo.
But sobrang nag-enjoy ako kasi different me nga naman talaga.
Nakalaro mo na bang si Daniel? Magaling rin siya mag-basketball, di ba?
I haven't played with him, pero I think
Oo nga.
nakakausap ni Kuya si Daniel. So I think, why not? Why not?
Na-meet mo na personally si Kathryn.
Si Kathryn, parang hi, hello lang before. Sobrang tagal na no. Parang mga second year high school pa ata ako. I'm third year college now, so feel ko wala na rin. Hindi na.
Why you like them? Why you like KathNiel? Bakit mo gusto yung KathNiel?
Yung love team nila.
Kasi
Crush mo ba si Kathryn?
I adore her.
<laughs>
Sobrang nakita ko kasi yung start pa lang nila kasi ever since naman nag-start, yung wala pa si Daniel, yung parang Maria Clara pa lang, parang Julia, Albi, and Kathryn pa lang. And then parang, so iba yung tingin ko talaga kay Kathryn na parang may something special sa kanya. And then nung dumating si Daniel, iba kasi yung dating ni Daniel eh.
Ayun.
As in, parang hindi ko siya ma-express personally, pero halos ginawa niya na, halos nag short hair siya, nag long hair siya, nagtaas-taas na hair, medyo magulo. As in, lahat talaga, parang for me, parang Daniel will always be Daniel.
Mm.
Saan mo mas nai-enjoy this time na nagkagulo yung
Kayo.
Meron na.
mga fans mo as an actor kaysa sa basketball player mo?
Sige, tapos ka na.
Sa showbiz or sa sports?
For me, mas syempre mas
Alam mo na.
Pwede pa natin i-post.
na-appreciate ko pa rin yung sa basketball, sa sports kasi I really grew up seeing all of them.
Ikaw mag-post.
So ever since high school ako, nakikita ko yung mga fans ko doon. Until college, may mga iba na nakikita ko pa rin. Sobrang familiar yung faces nila. Pero iba kasi yung hindi ko pa nafe-feel yung sa showbiz side kasi hindi pa talaga lumabas yung movie. So hopefully
Pero tingin mo kasi nagmo-mall show na kayo, di ba? Nag-iikot kayo. So yung mga fans mo sa basketball, tuloy-tuloy yung support nila sa'yo hanggang
Nahawa ako. Nahawa ako.
Hopefully magtuloy-tuloy siya until yung movie and magtuloy-tuloy pa kasi I'm really trying naman my best to prove that it's worthy enough rin naman to get their attention.
ngayon. Naglaro ka last year UAAP?
Last UAAP, I did not play.
Ah,
Kaya ko po tinanggap yung movie kasi
Hindi pa.
sayang
wala po akong gagawin for the whole year.
Oo.
sayang yung
Yes.
Anong school mo ngayon after La Salle?
championship.
UP.
Sa UP ka na ngayon?
Yes.
Ricci, so napi-feel nyo na yung pressure kayo ni Kobe kasi ina-expect na talaga ng lahat.
Yung pressure ever since
Next year kayo yung
the finals pa lang, sinasabi na nila na dapat next year finals, dapat next year champion na to.
champion.
Pero for me, I don't really think of it as kaya naman namin yan eh, di ba? Champion naman kami next year kasi malakas kami. Hindi ganun eh. Ang basketball, you really have to take one game at a time. So kailangan namin mag-focus talaga each step namin. Kasi what if isipin namin yung finals pero on the way mag-fail kami? Kasi ang iniisip namin finals agad, which is hindi pa naman talaga nasa amin. So kailangan one game at a time talaga. And then as long as gawin namin yung best namin, magtrabaho kami together, bigay namin yung best namin, maglaro kami as a team, mag-enjoy kami as a team, and yun, I'll be happy sa outcome.
Pero because of what happened sa last season, andun talaga yung expectation, di ba?
Yung expectations will always be there, especially sa UP community. Pero I can't really promise everyone na magcha-champion or madadala ko siya sa finals. Pero I can promise them na I will do everything that I can.
May balik tayo kay Kathryn. So, ibig sabihin na nasubaybayan mo siya from the beginning. Sabi mo nung kay Albie pa.
Mara Clara pa.
Yung start ng Mara Clara, yeah.
So, ibig sabihin, attracted ka na sa kanya from the beginning.
Hindi literally attracted, pero
Tsaka ilang taon ka muna nun? Mga 9? Hindi naman.
hindi naman. Pero
How old are you now ba?
I'm 20.
O ka-age, ay, 20, ano ba si ano?
Hindi, 20.
Parang nabalitaan namin nag-extra ka yata sa isang Once Upon a Time ni ano, na nandun ka.
Oh yeah, ni Kathryn.
Ah, talaga?
Oo, nagka-eksena na pala kayo.
Yeah. Ando dun siya, pero hindi... Ako kasi yung mahiyain ako to approach.
Hindi mo siya ka-eksena?
Pero ngayon pala ako talaga natututo kasi I started hosting na rin, yung mga ganun. Kasi nga, wala ako sa UAAP eh. So, parang wala talaga akong gagawin. Parang bomb ako. So, parang nag-try ako ng something new talaga.
Saan ka nag-host?
UAAP Upfront. It's like, yeah, so I interview like the players from...
Okay. So, no, kasama mo na siya sa taping?
Yeah, pero parang super... Ano, so,
So, nung nakita mo siya doon, lalo kang na-attract?
Syempre, oo. Kasi, actually, hindi attract nga eh.
Oh. <laughs>
Parang
Binawi, binawi.
Eh, bagets ka pa naman nun, di ba?
iba yung idol eh. Iba yung feeling ng idol mo sa attracted ka sa kanya.
Hindi, pero nagagandahan ka rin naman dahil, oo.
Syempre naman, oo naman.
Kung sakaling ayain ka ni Daniel makipag one on one na basketball at si Kathryn na mag-cheer, payag ka.
Oo, mahilig din siya.
One on one.
Pwede bang magkakampi na lang kami? <laughs> Kasi, syempre, ayaw mong makalaban yung idol mo. Get? So, syempre,
Oh.
Hindi, pero Ricci, pwede ka talagang, ano ba, love triangle kayo. Kasi parang,
Ayaw niya yun.
pass talaga.
Pas,
hindi, pwede yun.
Pass talaga.
Parang bagay ka maging love triangle
Basta doon lang ako
Bakit?
nila.
sa idol ko sila, pwedeng extra ako sa movie nilang dalawa, sila lang dalawa.
Hindi, nagbibida ka na ngayon sa movie eh.
Idol ko sila, sila lang po dalawa.
So ayaw mo maging kakompetensya sa
ayaw mo talaga. Kung
Ayaw ko
ano, ayaw mo.
maganda.
po kasi idol ko eh. Iba yung
O
Hindi naman
respeto, iba yung respeto
kapatid na lang, kapatid na
ibig sabihin na
sa
lang.
agawin mo si ano kay...
hindi naman po, I'm not saying naman na aagawin or what.
Oo.
Pero the fact na ano doon ako sa love triangle, hindi talaga eh.
O kaya wala si Daniel.
Kasi,
Parang yung pelikula niya ngayon na wala si Daniel. Tapos ikaw yung ipe-pair, okay lang.
for me, under both of them talaga.
<laughs> Okay. Talaga ayaw eh.
Pero ikaw, sino ba gusto mo talaga makalaban?
Super funny talaga.
As of now, wala pa po. Bago lang ako sa industry, so hindi ko pa talaga.
Wala kang
Sino yung crushes mo sa showbiz?
Oo, wala, oo.
May sakit ka ba?
Inubo.
I think, kaka-promo, kakasabi lang ni
Nagkakasakit ka na, ha?
Oo nga.
Direk na lahat po ng pwede naming magawa, sobrang, sobrang pagod talaga.
So, kaya mo pa ba ang showbiz, Ricci?
Kanina, whole day ako sa ABS.
<laughs>
Actually, it became really hard for me kasi may basketball pa ako, may classes ako.
Oo.
So, unlike yung mga ibang artist na talaga nakafocus sila sa showbiz.
Oo.
Ako may trainings ako, may classes ako na kailangan attendan every day.
So, nagkakasakit ka na.
And then magte-tape ako and then mag-promo ako. So,
Pero kaya mo naman. Kakayanin mo.
I'm trying my best. Yeah.
Hindi ka naman na ano, parang na-trauma dahil yan, eh, pagod na pagod sa ano, parang ganyan.
O, yung crush niya.
Hindi naman kasi kapag gusto mo naman yung ginagawa mo, willing ka.
Gusto mo naman ng showbiz.
Yes naman, open, sobrang open.
Nag-e-enjoy ka naman.
Nag-enjoy naman ako. Kaya hindi ko naman itutuloy-tuloy itong pagod na to if hindi po ako nag-enjoy.
Oo.
So, maitutuloy-tuloy mo ang showbiz?
Hopefully, pero hindi po siya mauuna kasi priority ko talaga is basketball.
Over basketball.
Eh, Ricci, sagot mo dun sa ano, showbiz crushes mo.
Oo.
Kanino ka nagagandahan?
Aside from Kathryn.
Aside from Kathryn.
Aside from Kathryn, Liza.
Okay.
Liza is Liza. And then, sino ba?
O siya, pwede na.
So, kay Liza, pwede ka mag-ano, o triangle sa LizQuen.
Pwede mo na siyang, pwede maging O kasi sabi mo,
Hindi mo naman idol, di ba?
Hindi naman sa hindi idol, pero hindi lang kasing idol nung dalawa kasi yun talaga,
Oo. So, pwede, if ever.
so pwede ka maging love triangle sa dalawa.
pass.
<laughs> Ayaw talaga ng love.
Ano ba yan?
Pa rin?
Bakit puro pa?
Parang hindi pa namin alam kung sino yung magiging partner ni Liza sa Darna. Kung sakali bang maging parang leading man kanya doon, payag ka?
Oo.
Depende.
Especially nasa ano, ay wala pala.
Depende po sa schedule ko. Sobrang depende po sa schedule ko. I mean, Liza is Liza.
Given a chance. Given a chance, payag
Given the chance and
Why
ka.
then free yung schedule, why not?
not? Oo.
Pero mahirap po kasi pa-start na rin ako ulit.
Ricci, may girlfriend ka ba?
Wala.
Ah, so single ka?
Yes po.
Talaga? Kailan yung last na relationship?
High school pa.
Ah?
Ah, kailan pa yun?
Like 4 years ago.
Ilang years ago? Ah?
Ah, ang daming matutuwa dyan sa sinabi mo.
Hindi, kasi if I can't really balance din naman, so kawawa rin yung girl if ever.
Talaga?
So, for me, I respect girls a lot. So, syempre, kung ano yung feel ko kaya ko lang ibigay and feel ko hindi niya deserve yung wala talaga akong time, halos di ako makapunta, hindi kami magkita, yung mga ganun.
Eh, di ba pag nai-in love, nagkakaroon talaga ng time?
So, hindi po.
May pressure ba? Ano mas pressure sa'yo? Yung fans mo being a showbiz o fans mo sa pagiging basketball player mo?
<clears throat> Wala pa po talaga yung sa showbiz kasi hindi ko pa nga like nakita talaga yung movie, hindi ko pa narinig yung parang yung insights nila dun sa outcome ng movie.
Kasi first, oo.
So, I think masasagot ko po after the movie.
Mm.
Pero okay ba sa'yo kung kukunin ka sa teleserye ng mga network, sa
Depende po sa schedule. Yes po, kasi yun nga, ang first priority ko talaga is yes.
basket?
Ever since, Ricci, gusto mo talaga mag-artista? Nung nasa probinsya ka pa?
Yung nasa province, sobrang idol ko sila, pero hindi ko nakita kasi yung sarili ko nandito sa spotlight na to.
Dahil?
Kasi before, ang gusto ko lang naman talaga is to play basketball.
Mm. Sige.
Balak mo rin pumasok sa NBA. Ay, NBA, PBA muna. PBA muna.
Why not? Yes, I mean, Filipinos, lahat naman ang gusto natin is to reach the
Mm.
So, nasa ano mo rin yun?
professional level.
Nasa goal mo rin talaga.
Siyempre naman.
Matatakot ba talaga kami sa OTLUM, Ricci?
I can't promise you, but we did everything to make it the best that we can.
Everything as in?
For ako, masasabi ko.
May mga ano ka ba dito? Mga pahubad-hubad na eksena?
Topless, ganyan.
Wala.
Wala mga shirtless, mga gano'n.
Wala.
Pero okay lang sa'yo kung may mga ganun na I mean sa mga susunod mong film or may limitation pagdating sa paggawa ng film.
We'll talk about it.
Yeah.
<laughs> Wow.
At least, may ganun.
Oh, mag-invite na siya.
Invite, please invite them to watch.
Ay, so,
Ay, sorry. Sige, go. Kala ko naman.
Para isang invite na lang.
Go, go, go.
Kawawa naman si Ricci, may
ay, so,
O, Invite everyone.
sakit.
Again, once again, guys, sobrang thank you sa support and I really hope to see you guys watching on December 25, starting on December 25 on all cinemas nationwide. OTLUM po, sana supportahan nyo kami in this one, ako and yung co-actors ko. And sobrang, sobrang ma-appreciate ko po kasi first movie ko to, so sana maging successful. Thank you so much po.
Yay! Thank you!
Thank you, Rich.
Chi, photo lang.